Medyo natagalan eh. Pero ito na.
Sara mo yung pinto, lalabas yung aircon.
Medyo Badboy. Medyo confused.
Pugso, takas to Pugso, oh. Mamatay twenty ako dito, Pugso. Oh. Ayan, oh. Blind spot yan, oh. Ay, naipit sa...
Dapat in-stun mo.
<laughs> Cool down eh, cool down, cool down.
Tignan mo nga muna, alt tab mo. Baka tapos na yung pinapalipat ko sa'yo.
Oh, ayan, oh, tapos na.
Na na. Bakit di mo sinay-player mo?
Medyo Badboy.
And playing in the five, the always versatile Central Bank star big man, able to score inside and out, Chris Bosh. It's LeBron James, and it's
Ba yan?
Grabe naman yung Pugs! Utot ka dito ka sa may aircon. Amoy na amoy dito, oh. Ako na pagbibintangan sa'yo, eh.
Oo.
Ulit tayo, ulit.
Medyo Badboy. Medyo Badboy.
Ayan ang oras na, papatugtog ako, ah.
Uy, alauna na ng madaling araw.
Ito, lakas trip po, magigising pa ng kapitbahay.
Talaga.
Oo! Oh, hindi nakita yan!
Medyo Badboy.
Alam mo ba, parang may gusto akong sabihin sa'yo.
Ano? Ano yun?
Mahal na yata kita.
Talaga? I love myself too.
Medyo Badboy. Medyo manhid.
Ayan ang oras na, papatugtog ako, ah.
Uy, alauna na ng madaling araw.
Ito, lakas trip po, magigising pa ng kapitbahay.
Medyo bad ting.
Sa isip ko! Please, dagdag niyo po ako sa chick, sir. Puta sakit. <laughs> Nakakapagod.
Wow!